Hello guys! Ipapakita ko po sa inyo ngayon ang aming maliit na garden. Ayan, may mga tanim po kami ditong mga kalabasa. Meron din po kaming mga tanim na upo. Ayan po, namumunga na po ang aming upo. Maliit lang po yung space na pinagtaniman namin ng aming mga halaman. At ngayon nga po, ayan, namumunga na po sila. So, meron din po kaming mga luya. Meron din po kaming, ano yan, alugbate. Yan nga, yung upo namin na marami ng bunga. Then, dito banda sa kabila, guys, ayan oh. Oh, dito banda sa kabila, meron din kaming mga tanim na pipino. At yan nga oh, namumunga na po guys ang aming mga pipino. Ready to harvest na po yung mga pipino namin. Ayan. So, hindi po namin ito ginagamitan po ng mga pesticides. Kasi unhealthy po yung mga pesticides. Kaya ayan, kung mapapansin ninyo, yung mga dahon, di ba, pangit tingnan. Pero okay lang, kahit pangit tingnan. Kasi ang mga bunga naman yan, guys, ay healthy naman. So yan, kada hapon nagdidilig po kami kasi napakainit talaga sa lugar namin. Umaabot po yung heat index dito ng 4 to 44. Minsan nga 48 pa. Yan, kaya kada hapon talaga kailangan ng magdilig. Eh, dyan naman guys banda oh, may mga nasulpot na sili at yan, namumunga na rin po. Ayan pa po. Halo-halo na po talaga yung mga tanim namin dito. Ayan, hanggat may space po, ayan, nilalagyan na ng halaman. At saka ayan, oh, may mga buto ng saluyot na tumubo na din. Ayan, oh, na-harvest na nga itong saluyot na to. Kita nyo po. Yan. So, ayan, may mga alugbati po. Halo-halo na po yung tanim namin dito sa aming maliit na hardin. Yan, maliit lang po yung vegetable garden namin po. Ayan, ginawa lang namin ng pwedeng gapangan ng mga upo. Ayan po. Sana po ma-inspire din po kayong magtanim. Ayan po, pipino po yan, no? Mamumunga na rin po yan. Ayan, dami ng bulaklak. Sana po maka-inspire po kami na magtanim din po tayo sa ating mga garden, sa mga likod bahay po natin. Gamitin po natin ang mga space natin sa pagtatanim ng mga gulay. At ito guys, papakita ko naman sa inyo yung mga alaga naming ampalaya. Yan guys, oh, nakatanim lang yan sa paso. Yes, kasi yung lupa namin dito ay hindi ganun kataba. So, bumili lang ako ng mga rubberized plastic pots or rubberized pots at dyan namin tinanim. Bumili din po kami ng compost para po pagtaniman, ilagay dyan sa mga paso. At yan nga, tanim kami ng mga ampalaya. Kasi dapat talaga sa ampalaya ay may sarili kayo pong tanim na ampalaya. Dahil po yung ampalaya na binibili po natin sa palengke ay naku po, kargado po yan sa pesticides. Kasi kailangan po lagi pong ini-spray ang ampalaya. Dahil kapag ka hindi ka po nag-spray sa ampalaya po, eh talagang tinutusok sila ng mga fruit fly. So ayan po yung ampalaya namin, may bunga na po. Kailangan ko na nga pong balutin iyan ng mga papel or dyaryo. Kaya naman ay old calendars. Kasi po tinutusok na po yan ng mga fruit fly. So ayan, papakita ko lang po. Ayan po. Hindi po tayo gumagamit ng pesticides para healthy po. Kaya ayan, sa pots po tayo nagtanim. Ayan, may naligaw na namang okra.